hi cfg 500 the general hi hi welcome to my live streaming hi samia via good afternoon welcome to my live streaming what country are you from please don't forget to like share and subscribe on my channel guys ay saan po kayo saan po kayo dito sa Pilipinas Samya Beatrix you want to see my figure why why you wanna see my figure how are you guys welcome to my live streaming good afternoon everyone while waiting sa aking mga stacks na dumating maulan na hapon ngayon, napakalakas na ulan. Don't wanna talk about it, no. Ay, okay. Sige, sige po. Huh? Why you want to see me? If I'm, if I'm live, why you want to see my figure? Where you going hi guys welcome to my live streaming magandang hapon. good afternoon good morning good evening yeah don't forget to like share and subscribe on my channel thank you so much 500, the 500 general thank you so much for appreciating Opo, Tagalog. Hindi po, Bisaya po. Jubilin Labayna. Bisaya po, taga po, particular po, Butuan City. Taga saan po kayo, Jubilin? Welcome po sa live, sa aking live streaming. Don't forget to like and subscribe. Dennis Larenas Larenas Hello po, magandang hapon po Dennis, saan po kayo galing Dennis saan po kayo saan po lugar ng Pilipinas kayo come on Asawa Manila po, oo oh. Jubilin sa Manila po saan po sa Manila Saan po kayo sa Manila? Ma'am Jovelyn yung tagal ng stocks? At yung stocks, ang tagal dumapit na buka na ng ulan. Naririnig niyo po yun. Did you hear that? Yung mga resibo sa mga pinamili natin. konti lang medyo konti lang yung grocery natin ngayon guys si dati yung Belmont Belmont Hotel Manila Belmont Hotel Pasay Pasay po Pasay po yung Belmont Hotel iba? Diba? Acting sa Pasay po yung Belmont Hotel. Yung Belmont Hotel po, 'di ba nasa Pasay po 'yan. Kasi lagi po akong nadaan dyan eh. Pag lumuluwas ako ng Manila. Kasi every, every, every year po kasi ako nagbabakasyon sa Manila. Yung asawa ko po, nagtatrabaho dyan sa Manila. So, every year, nauwi po ako dyan, babakasyon. Lagi ko po, po, parang, yeah, parang Belmont Hotel yung lagi kong nadadaanan dyan sa may Pasay. Correct me if I'm wrong po ha. Okay, bye. Bakit po naman, bye? Sige po, ingat po kayo. Bye-bye. Come on, asawa. do Jero 87. Taga saan ka? Taga Mindanao po. <clears throat> Particular po. Butuan City po. Taga saan po kayo? Lagi ko na po papanood. Thank you, thank you, thank you so much sa pagpapanood panood ng mga video po Ah, okay. Sige po, Jovelyn. Sige po. Ingat po kayo. Isabela, layo no. Ang layo. Anong anong salita ng Isabela? Shadow. Ano pong salita ng taga Isabela? Ha? Huh? Unjabi? Kapi. Uh, Kapi nga. Lang. Twin pack? Single. Single. Single is just like you. Single. Single. <laughs> ni mira kada mo paki dikas po kag imo oh okay. <laughs> Teka Agustin number 600 dra ulaw kag number na Agustin Agustin ya sika na kasi sa kang Grace tikas sako para Grace na ayo randi ari di ayo anang na kayo, Saan mo, Glyn? Glyn? di Kris? Saan mo di Kris? Ni uli? Ah. Ade, o. Para magbord-bord na. An nagsabay Robert? Dili. Karo, ganyapa, uh, ganyapa sila, love... alam? Ah, uh, oh. ah. Si Kris, nagaon ako sila. Nari like ito, sa tong Ah, nang kuan sila, nang iroplano? Au. Si Rocky, mo yung tatay siguro ilang pasapin, niya, mo naman. Ay, kasi doon kayo hawak dito sila. Kasi mm. laki, dito naman pag dito naman pa sila nang tulog sa, dito naman pa sila nang. sa airport. Ngi. Saan yan ato? na, sarap na. Kaya yung pan. nito eh. Para, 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 na, mag ba na, na sa, kasi <laughs> na na,

bisan may ako akong mga stocks ba? Magsuod sa ako sa mga stocks. Ako na isen. O gwa pa. Isen din ako dayon. Sorry po may bumili. Nawala na. Nawala na. Shadow, salamat po salamat po lagi. Salamat sa panunood ng aking mga video. Come <serving> Hi, Po, Hi, Po, welcome, welcome to my live streaming. <laughs> hey guys welcome to my live streaming guys somebody wants to chit chat with me yeah? Turn them on more so. Don't forget to subscribe on my channel. Please help me get through one thousand subscribers. It's raining man, hallelujah. Bounce. Wow. Ayan siya, Tata, ayan siya, Wala, ayan siya, hindi. Ayan siya, Ano? Yot, to, ba talaga yun? Yun! Hindi mo ba, yun?